May dala ako sa inyo eh. Para masigurado natin.
Ito, mahilig.
Regalo. Regalo yan. Open mo. Ba't sinabi?
Ihi ka na. Iihan mo na.
<laughs>
Sabihin mo sa kanila anong result.
Ayoko po, kayo na po.
Hindi.
<laughs> Kayo na po.
Nahiya siya. Okay. Doon na lang natin sabihin. Tara. Sabi mo kanina kinakabahan ka.
Oo.
Ganun pa rin ba ngayon kinakabahan ka?
Oo, ganun pa rin.
Sa tingin mo, ano siya? Positive? Negative? Morning, kuya. Morning, ate. Fruits delivery, sir. Ma'am. Aba, may tubig na.
Kaya, may tubig na naman. Dapat nilalagay mo na ng tubig.
Oh. Bigay mo sa asawa mo.
Sige po.
Welcome. Pinaganda mo na pala.
Nilalagyan mo lang ng plato eh.
Oh, lagay ng plato. May baitang na.
Kulang lang kami ng pambiling pako.
Pako. Lagay ko lang to, Kuya Johnny Mar. May dala ako sa inyo eh. Para masigurado natin.
Ito, mahilig.
Regalo. Regalo yan. Open mo. Ba't sinabi?
Ihi ka na. Iihan mo na.
<laughs>
Oo nga. Akin na. Patingin.
Hindi pa naman po sure eh.
Ha?
Hindi pa naman po sure.
Kaya nga
Pagkatapos po nito isang buwan baka. <chuckles> Mm.
i-ano mo, pag-ihi mo, pagka naihi ka, i-ano mo ngayon. Hindi, hindi biro.
Mamaya na po.
Ha?
<chuckles>
Hindi nga, hindi walang biro. Mamaya pagka naihi ka na. Kumusta yung bagyo?
Ayos lang, ganito pa rin.
Marami po. Yung mga puno.
Kasi may mga dala ako eh.
Hmm.
So, mababago yung plano ko pagka positive siya o negative.
Hmm.
Hindi kami sure. Ha? Meron naman kasi hindi naman namin nakita.
Hindi wala po.
Talagang mahirap manghula.
Oo nga, mahirap manghula talaga. Eh, yung sabi-sabi kaya, baka nanglihi yan.
Mm.
Kasi 3 araw siyang nagkaganon.
Mm. Yun na yun.
Hmm.
Kasi pagka positive yan, kailangan mo magpa-check up.
Hmm.
Tama ba, Kuya Junimar?
Hmm.
Kasi may dala ako. So, ibig sabihin, pag positive o negative yan, magbabago yung plano.
Hmm.
Magbabago yung ano.
Ano, kaya maihi ka na? Para malaman na.
Mm.
Oo. Hmm. Marunong ka ba gumamit yan?
Oo.
<chuckles>
<chuckles>
Aka na, turuan kita. Kaya mo ba?
Sige po, kaya ko na yan. <chuckles>
Aka na, basahin ko. Baka,
<clears throat> Marunong naman daw siya gumamit yan. Sa lalaki, pwede kaya yan?
<laughs>
<laughs>
may nabubuntis ba na ano?
Meron!
Ay, tomboy.
Hindi. Kita ko sa Facebook eh.
Hindi.
<chuckles>
Tomboy yun.
Hindi.
Hindi naman, lalaki eh.
Walang ganun, walang nabubuntis. May nabuntis daw po na ano.
Ano may gamot?
Oh, pwede naman idiretso mo na dito. Ate.
Diyan ka naiihi?
Mm.
<laughs>
<chuckles>
Papatakan mo lang yan.
Ah.
Dapat didiretso mo na.
Tapos yung mga rekado niya, ano yan?
Kulit ka.
<laughs>
Ginawa mo ulam ah.
Hindi to ulam.
<laughs>
<laughs> Ricardo. Ito kasi. Okay, pakita natin.
Bakit may straw pa?
Hawakan mo, bukas na yan ha.
Maestro pa. <laughs>
Mm-hmm. Pwede naman din na to gamitin.
Ayan, pangpatak.
Oo.
Pang...
Pero ganyan.
Ha?
Ito yung direction kung gusto mong basahin.
Napakahaba naman. <laughs>
<laughs> Dito magpupula yan.
Pang ano to, ate, pang drops ito kung ilalagay mo sa ano. Pero pwede naman yan diretso mo ng i-ano.
Hmm. Ihian.
Mm.
Pero pupula pala ito. Sasabi pala yung totoo yan eh.
Mm.
Sasabi pala totoo yan.
<clears throat>
40 seconds lang lalabas na yung results.
Hindi. Basta umiri ka lang ng umiri, makaihi ka ng kaunti, ayun na.
Oo.
<chuckles>
Sa akin mo muna unang sabihin ha, kung ano yung result.
Oo.
O, pwede mong dropper ito kung ilalagay mo sa ano.
Dropper. Ayan, ano naman yan?
Ano lang to para maging dry yung ano. Hindi siya nagmo-moist.
Positive at negative.
Na, sige na, hintayin ka namin.
Invalid pa. Ganito pala yung invalid, baliktad.
Tapos pagkatapos na doon ka lang muna, ha? Tayo muna mag-uusap, no? Okay.
Sige, try mo. Para malaman na natin.
Huwag kang magtatalon-talon-talon, ha?
Baka positive ay tumatalon-talon ka dyan ako.
Ano, may nagbago ba sa plano?
Wala pa rin.
Bakit?
Ayaw nga. Kahit papanuhin. Ako, naghahanap na rin ako ng trabaho dyan. Baryo baka meron.
Hindi ka naman tinanggal sa trabaho.
Hindi, kami lang talaga yung kusang umalis. Kasi baka makapanakit pa si tatay ng ibang tao. Kasi marami na kami kasing naiinggit eh. So, kaya kailangan namin umalis talaga.
Anong dapat nila kainggitan?
Yun sa ganyan na trabaho namin. Kasi kami, kahit hindi kami papasok, papasok kami sa payroll. So, ganun. Kasi si tatay doon nakatira sa mismong area ng DNR. Marami yung nagsabi doon na gusto silang tumira doon pero hindi pinapasok, si tatay lang. Kaya maraming sabi talaga na masasama. Oo. Kaya pinilit talaga yung umalis. Ako sana ayaw kong aalis. Pero sabi ni tatay, bahala ka, hindi ka aalis. So, napilitan rin tuloy akong umalis. Ako, hanap na lang ako dyan sa baryo ng trabaho. Kahit mag-cowboy na lang. Meron naman dyan sa Kingdom Hall. Oo.
Matakot ka pag ano, Kuya Johnny Mar, ha? Blessing yan yung magkaroon ng baby. Pero napakalaki ng responsibilidad mo bilang ama.
Oo.
Hindi yan parang laro lang.
Katulad ng sinabi na, hindi daw yung katulad ng kanin, basta iluluwa.
Kayo, kaTechRam, ano sa tingin niyo? Positive, negative? Pero ikaw, ano sa tingin mo?
Oo nga eh, kinakabahan ako. <laughs> Kasi hindi ko na alam eh, kung positive ba o negative.
Pero sa tingin mo?
Ewan ko rin, hindi ko din alam kasi hindi ko na naranasan yung ganyan eh. Kaya,
Hindi, yung sabi mo, yung naramdaman niya, nahilo-hilo siya, tapos naghahanap siya ng maasim.
oo. Ewan ko sa kanya. Basta yung katulad ng nangyari sa kanya talaga, gusto niya kumain talaga ng maasim. Humanap ko ng bayabas. Gusto niya kumain.
Ano pang bayabas?
Bayabas, katulad ng ano, yung parang ano, parang limonsito na malalaki. Oo.
Yung ano, kinain niya ba? Yung pineapple? Okay.
Kinain niya yun. Tapos yung Parang ano siya, parang limoncito na malaki. Para ding orange, gano'n.
Hmm.
Maasim talaga. Kumuha ako doon kasi gusto niya kumain daw.
Hmm.
Kinuhaan ko siya. Pero pagkalipas ng 3 araw, nawala na.
Hmm.
Mm. Nagtaka nga ako kasi madaling araw, nagsusuka siya na hindi naman yung suka niya talaga, ano, parang laway lang yung sinusuka niya, parang tubig.
Hmm.
Ano. Dito siya nakaupo, mga bandang 2:00, 1:00.
Hmm.
Nagano na siya. Sabi ko, ano kaya nangyari? Tinanong ko si tatay. Sabi ko, "Tay, pwede ko kaya painumin ng gamot ng asawa ko?" "Wag, baka naglilihi yan." Sabi niya.
Hmm.
Kaya hindi ko pinainom siya ng gamot. Hinawakan niya, yung mahina pa yung ano ng pulso niya.
Hmm.
Oo. Sabi niya, baka isang buwan pa ito, ilang araw pa, ilang linggo.
Hmm.
Mahina pa. <clears throat>
Meron ng
Pero meron na ano yung pulso niya. Nagbibigay na ng tibok.
Hmm. Malalaman natin.
Oh, diyan lang naman malalaman mamaya.
Mahirap manghula eh.
Oo, mahirap naman manghula talaga.
Ba't mo linagyan ng ano tong bahay niyo?
Ito?
Baitang.
Lagyan ng ganito.
Para hindi naka ano doon, ano.
Hindi na bababa.
Hmm. Bahay-bahay talaga yung dating ah.
Oo.
<chuckles>
Wala kang pangbili na luna ulit.
Ah, sige, tignan natin. Nandiyan na rin naman na. Tignan natin yung result nun.
<coughs> Yung resulta lang talaga inaantay.
Hmm.
Kuha nga sana kami buho. Yung dingding namin dito.
Hmm.
Ayun.
Sige. Tignan lang muna natin yung result.
No, kaya <chuckles> kakakaba.
Hmm. Bugbog. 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 Pagka positive, ano yung sa tingin mo, positive, ano yung
Kasi pag sa tingin ko parang hindi naman siguro eh.
hindi.
Mm.
Hmm.
Pero ang sabi ng iba, talagang naglilihi daw. Kasi higa na lang siya eh, tulog.
Hmm. Hmm. Sa ngayon kasi kaTechRam, sa ngayon kahit anong sabihin natin sa dalawa talagang parang wala tong naririnig na iba kundi yung nararamdaman nila. Yung masaya sila. Ano eh, 16 pa lang kasi, ano?
Kaya hindi isip niya pag-aaral. Talagang wala na talaga. Binigay na lahat ng gamit niya.
Hindi kaya umihi yung isa.
Yung isang araw, yung...
Hmm.
Baka iba umihi.
Oo nga, no.
Hindi ah, doon siya sa CR.
Dapat pala binantayan mo.
Ay, sas! Ano babantayan ka?
Oo, baka iba yung umihi.
<chuckles> Wala namang buntis dito.
Ah.
Wala.
Eh nga, talaga nga, kaya nga, yun nga. Eh, kung iba yung umihi, hindi naman buntis.
Hindi ah, doon siya.
Wala talaga.
Pakalalaki yung umihi. Yung mga gamit niya nung nakaraang araw, pinibigay na niya lahat.
Kanino?
Doon sa ano niya dati.
Ayaw na talaga.
Pinamigay niya.
Ah.
Pinamigay niya sa kapatid ko yung notebook, ballpen niya.
Hmm.
Kasi yung pinag-usapan na lang daw namin dalawa.
Hmm.
Yun, pag magkaanak kami, sa anak na lang namin talaga ano daw. Lahat.
Hmm.
Oh, yung pangarap namin, doon na ano, sa anak na, magiging anak namin. Pag-usapan na namin yan. Sabi niya, pwede naman sa anak natin eh, lahat eh, ano yung, oo.
Ibuhos yung pangarap natin, ganun ang ibig niya sabihin, di ba?
Oo. Hmm. Kaya yung plano namin, pag makauwi kami Mindanao, magnegosyo lang talaga.
Hmm.
Hmm.
Ah, ano ba talagang plano? Hindi kayo mag-stay dito? Uwi kayo Mindanao?
Mag-i-stay pa muna dito ng ilang taon.
Ah, mga ilang taon?
Hmm. Pag makaano na doon, magnegosyo kami ng ano, isda.
Hmm. Hmm.
Kasi yung isda doon, mahal naman.
Hmm.
380.
380? Anong isda yun?
Oh, pag lapu-lapu.
Ah.
380 yan pag kinukuha, yung binibili namin sa nangingisda. Pero pag bibilin sa amin, 700 yung isang kilo.
Mahal pala.
Sobrang mahal yan eh.
Hmm.
Dito nga, nakabili ako dito sa ano, dyan sa San Mateo.
Hmm.
Sobrang mahal. 1.5 isang kilo.
Mahal pala ng lapu-lapu.
Ang
Tapos cellphone ko. Sabihin mo sa kanila anong result.
<chuckles> Ayoko po, kayo na po.
Hindi.
<laughs> Kayo na po.
Nahiya siya. Okay, doon na lang natin sabihin. Tara.
natatawa ata kayo. <laughs> Ano yun? Ano, hindi ko makita eh.
Ha?
<laughs> Hindi ko makita.
Pero pakiramdam mo?
Yun ko, parang hindi nga ako alam. Kinakabahan nga ako eh. <laughs>
Hindi, ano talaga yung pakiramdam mo?
Wala nga akong pakiramdam. Ewan ko, hindi ko alam eh. <laughs>
Sabi mo kanina kinakabahan ka.
Oo.
Ganun pa rin ba ngayon kinakabahan ka?
Oo, ganun pa rin.
Sa tingin mo, ano siya? Positive?
Eh, hindi nga ako sure eh, kung negative o positive.
Negative? Pero pakiramdam mo?
Parang wala. <laughs>
Parang wala. Ibigay mo na, ate.
Bakit ba sa akin ibigay? <laughs>
Para malaman mo.
Sabi, hindi, tingin ko. Oh, isa lang eh. Ano naman ibig sabihin? No?
Wala. <chuckles>
Ibigay mo tong papel. Pabasa mo sa kanya.
AC.
Hmm?
AC.
Anong easy? Ayan o.
Saan ba dito? Oo, oh, nga negative nga oh.
Hmm.
Diba?
Anong pakiramdam ngayon?
Wala, ulit ganun pa rin.
Ganun pa rin. Ano ba siya, hindi ka ba natuwa o nalungkot?
Nalungkot medyo.
Nalungkot na yun. Ah, talagang gusto mo na.
Oo.
Unahan ko na kayo, kung di na talaga kayo mapag-iwalay, eh mag-ALS. Alam nyo, ang dami din nanghihinayang sa mga kaTechRam natin na nalulungkot sila na ganyan, ganito, ganyan. Sabi ng mga titas natin, wag daw kayong sukuan na payuhan para hindi daw kayo magsisi bandang huli.
Hanggang dito na lang po talaga kami. Pag ganito. Ang gagawin na lang namin talaga, pagsisikap, trabaho.
Anak na lang po akong babae.
Oo.
'Pag po kami nagkaanak, doon na lang po namin <chuckles> sa anak na lang po sa anak po na babae ng ano, hindi namin mga natupad.
Ganun. Gusto nyo ba yung magiging next generation nyo ganito din? Kasi kung di kayo matatag, paano nyo aayusin yung kinabukasan ng anak nyo? Hindi ko inaano yung parang kakayahan nyo, pero sa ganitong buhay, mahirap. Pahirap na nga ng pahirap, di ba?
Pero ayos lang naman, sir. Kahit pahirap ng pahirap, ayos lang naman sa amin. Kasi sanay naman kami sa ganito. Parang <laughs>
Masakit to sa katawan. Kung talagang mahal mo siya, ate, mag-usap kayo o mahal, mag-aral muna talaga tayo. Bumalik muna tayo sa pamilya natin. Mag-aral muna tayo, tapos tulungan muna natin yung mga kapatid natin o yung mga magulang natin. Yun yung tamang gawin.
Talagang kami po, hindi na kami maghihiwalay talaga. <laughs> Oo pa talaga, hindi na po talaga.
Hindi na.
Kasi sinasabihan naman kami ng ano, sabi niya, eh, panindigan niyo na yung pagmamahalan namin.
Ano sabi?
Yeah.
Oo, talaga.
Mahal. Natatawa ako.
KaTechRam, sorry po talaga. Ako talagang ginagawa ko po yung makakaya ko para lambingin o kausapin tong dalawa eh. Binilang ko pa naman ng ano, kala ko pregi na.
Kaya nga ako kinakabahan eh.
Ay. Ha?
Akin na yan, akin na.
<chuckles>
Kinakabuntis.
<chuckles>
Kakainin na lang namin sa daan.
Ito. <chuckles> Ilang beses na nga yung balik dito eh.
Hindi na talaga.
Mm.
Mm.
So, ganun rin yung sagot namin, hindi.
Mabibigo
Wala namang mali sa sinabi nun, puro naman tama lahat. O, puro sa kabutihan namin, kinabukasan, future, ganun. Tama naman yung lahat. Pero kung sa amin talaga, ayaw na talaga namin babalik. Eh, ito na lang.
Mm. Okay. Sige. Mga kaTechRam, talagang ano. Hindi, iniisip ko lang din kasi, yung lalo na yung magiging kalagayan mo. So, yun lang kaTechRam, talagang ano, wala nang, hindi mo na mababago po yung mga desisyon nila. O ano na.
Antay na lang ng kung hanggang dulo pa naman, meron pa naman pag-asa.
Mm.
Basta, maniwala lang, manalig sa Diyos.
Mm.
Kahit mahirap, humingi ka ng lakas para sa araw-araw mong pagkayod.
Mm. Hindi, sa akin naman, wala namang problema dun eh.
<coughs>
Kahit wala namang masama na ganito yung buhay.
Mm. Mm.
Basta ang mahalaga meron kang Diyos sa puso mo, sa buhay nyo, sa inyong dalawa.
Mm.
Tapos nagmamahalan kayo, kontento naman kayo kung ano yung buhay.
Mm.
Yun naman talaga eh.
Mm.
Maging kontento ka kung ano yung meron ka para maging masaya ka. Ang inaano ko lang, dahil magkakaroon na kayo ng baby soon, kasi hindi malayo yun.
Mm.
Kasi dahil nga pahirap ng pahirap yung buhay, sinong mahirapan?
Kami, pero sanay naman kami sa mahirap ng buhay.
Hmm.
Oo, kasi simula pagka bata namin, gano'n na yun. Oo, estilo namin.
Ang sa amin lang naman, kumbaga, kung may pwede niyong agapan na maagapan yung future muna, mag-ready muna kayo, maghanda muna kayo.
Mm.
Hmm. Pero ganun pa man, sige, may dala kaming ano dyan, may dala kaming, binilang ko kayong kama eh, tsaka ano, unan.
Salamat po.
Hmm.
Salamat po, sir.
Sa ngayon kasi wala akong pwedeng magawa sa inyo eh. Okay lang sana, nasa 19, 20 ka na eh. Pero ang maitutulong ko lang yung mapayuhan ko kayo na bumalik sa pag-aaral. Napakabata pa kasi. Ang daming pwedeng mangyari pa.